Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom brom. Ha ha ha! Hi hey, mama! Ha ha, ha. Mga kabrom brom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrom brom. Bigyan na naman natin ito ng na pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga kabrom brom para bumili ng pagkain para ibigay na kung sa sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom brom! Let's go! Ah, uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabrombrom Bibili na tayo ng pagkain para bigay na doon sana to sa tabi ng kalsada. Let's go mga kaprom pa Let's go. Bibili tayo pagkain. Let's go. Ito na tayo mga kabrombrom bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga kabrombrom nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay Tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga ka-brom-brom. natin itong pagkain doon sa natutulog sa tapay ng na kalsada. Natulong na naman tayo ngayong kapi mga ka brom doon sa natutulog sa tapay ng kalsada. Let's go mga ka-brom-brom. natin to Let's go! Oh, uh, na-doods natin mga ka brom Pitan natin para bigay itong bagay. Let's go. Dito siya mga ka brom e. E.